May baked chicken. Yan. Oh, yun akin yung mga yan. Ayan, ang para sa mga amo. Tapos, nagluto ako sa air fryer ng french fries. Yan. Tapos, andun na yung kanilang vegetable salad. Ayan na, sarap. Oh. Yan. Tapos, gagawa pa ako ng kanilang, yan. Yan. Yan ang kanilang prutas. Tsaka, yung grapes. Yan ang ating mga pagkain ngayong lunch. Mamaya, labas na naman ako. Day off ko.